Guys, ating susubukan itong drone kung kakayanin yung tubig na nilagay ko doon sa disposable na baso. So, tatry natin ha. Let's do this. Ano guys, yung tubig. Yan, yan. Subukan natin ha. Sandali guys, at nadadali yung propeller. Yeah, legit. Yan guys, legit. Yung ating ginawang eksperimento na may disposable na baso at saka tubig. Alright! Kuhanin na natin. Eh. <laughs> Guys, ibaba na natin.